Oh, ayan at nakaluto na ng hapunan. Ito ang magiging hapunan namin. Sinampalukang buto-buto na chicken. Hello mga kasenyor, magandang tanghali po sa inyo. At kumusta po kayo? Ngayon po ay magluluto si Mrs. ng aming hapunan. At kasi nga ay nakahingi uli kami nung manok na mabuto-buto na galing do sa kapatid ko, do sa Woodbine. At ginawa na niya yung iba, ito pa yung natitira na gagawin pa niya uli mamaya. So ayan mga kasenyor, yung naihingi namin na klase nung manok, nung chicken na <clears throat> binibigay sa amin. So ayan, kung makikita nyo, okay naman. Marami namang laman na kasama. Hindi naman yung purong buto.
Tsaka sinasamahan ko ng laman yan.
Kaya masarap itong inya-adobo. Inya-adobo niya ito o kaya nilalagay, sinasabawan yung
Gagawa ko
sinampalukan or yung isang klase na ano ba tawag dun sa luto na yan?
Arroz caldo?
Hindi, ayun, inaaris kaldo pa rin niya at saka yung may kasamang papaya.
Tinola.
Tinola, tinolang manok, yun. Pero hinahaloan pa rin niya ito nung talagang nabibiling manok na yung nabibili sa superstore or sa Costco na may laman, tsaka mga laman loob.
Mga rice.
Kagaya nung balon-balunan, atay at saka puso. Yun ang kanyang mga sinasama. At ito naman yung kanyang nahiwa na iluluto niya nga mamaya para maging hapunan namin. Ewan ko kung anong luto ang gagawin niya rito. So ayan na mga kasenyor, yung kanyang lulutuin at naigayak na niya yung mga ingredient na yung sampalok, yung bawang, luya, sili at sibuyas, siling berde, at saka yung kanyang tamarind soup mix, saka yung dahon ng sampalok na Binibili namin sa kwan, doon sa Asian store.
Rice. In rhyme.
Tapos ito yung kanyang manok na nahiwa na niya kanina pa. So ayan at mag-uumpisa na siya. Naglagay ng mantika sa <clears throat> kawali.
Ko na yung luya.
Ito nga palang lulutuin niya ay sinampalukan na manok. Sinampalukan na buto-butong manok.
Hindi naman, sinamahan ko naman ng laman.
Yan, at inilagay na niya yung luya. Hintayin lang natin maluto yung kanyang luya. <clears throat> Susunod niya yung bawang.
Sabi,
Ayan. Okay, so luto na yung kanyang luya, susunod na yung bawang. Niluluto niyang mabuti yung mga ingredient, lalo na itong luya at bawang. Dahil hindi masarap pagka hilaw yung luya or yung bawang. So, luto na yung bawang. Susunod na niya yung sibuyas. Madali lang po itong aming ulam ngayon. Madaling lutuin. Okay. So, ayan. At luto na rin yung kanyang sibuyas.
Chicken cubes.
Sasabayin na niya yung chicken cubes para pampalasa pa.
Huhulog ko na yung kwan. Susunod ko na yung
Ayan.
manok.
Next is yung manok, yung chicken.
Chicken. Hindi ko pwede itaob kasi may katas pa.
Yan, siguro ito magiging ulam namin ito ng mga dalawang araw.
Hindi, dalawang <laughs> beses na.
Ay di dalawang araw at hindi mo naman pagsusunurin yung Sinasabayan na rin ng paglilinis.
Yung mga ginamit.
Titignan kung luto na yung, titignan kung luto na.
Hindi pa lumilaw pa.
Kung pwede nang ilagay sa sampalok.
Ilalagay ko na ng habang sinasangkot sa may lasang.
Okay.
Ay, may dugo pa. Yan, kumakatas na.
So, ayan at bali inaalisan niya ng matigas na parang kwan yung dahon ng sampalok, yung tadyang ang tawag namin dito, pero ewan ko kung anong tawag ninyo sa kung ano yung mga kasenyor.
Sanga. <laughs>
Itong klase ba na ito? Kung saan yung mga dahon niya nakakuan, tangkay. Kumbaga, tangkay ng dahon. Para kasi matigas pagka nakasama dun sa kwan, <clears throat> sa niluluto. <clears throat> Ayan, sangkutsado na yung
Hindi pa.
manok. At <clears throat> nailagay na rin yung sili, hindi ko na naipakita kanina.
Konti pa.
Ayan, luto na yan.
Hindi. Tingnan ko. Dali naman lumambot eh.
Nalabas ang sarili niyang mantika.
Okay, lalagay na rin yung sampalok na hinango na niya kanina at lalagyan ng tubig, dudurugin.
Mahal ang sampalok dito, kaya aking lamas na lamas <laughs> ito.
Ayan, at malinis na may kamay niya.
Kanina pa ako hugas na hugas.
Kaya naman eh, hindi kayang paasimin yung ilalagyan pa rin niya ng tamarind mix soup base. Saka ito namang dahon ng sampalok ay pampaganda lang ito. Hindi naman din lumalasang masyado.
Nakakaunti eh.
Para lang kunyari eh, merong sampalok na kuwan.
Pangkalat din eh. Pampasukal. <laughs>
<clears throat> At dinagdagan niya ng sabaw. At hindi pa masyadong malambot yung manok kaya palalambutan pa.
Pagkulo, ilalagay ko na yung
Chinecheck ulit. Ayan, kulo na po. Ang kumukulo na yung niluluto.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals
kulang sa lahat. <laughs> Kulang sa asim, kulang sa alat.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Yan, nilagyan ng konting asin at kulang daw sa alat. Tapos lalagyan ng pampaasim at kulang din sa asim.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Ilalagay ko na yung sukal. <laughs>
Ito, ilalagay na rin itong dahon ng sampalok.
As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase The night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never
Ay, alang kwan yan, alang laman loob.
Hindi ako naglagay.
Alang atay. Ayan, malambot na yung siguro yung laman.
Eh, malambot naman. Hindi naman palambutin.
Konting kulo na lang yan at maluluto na.
Templa-templa na lang.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Konting alat pa.
Pampalasa.
At yung
Tunay na pampalasa.
main ingredient.
<laughs>
Ayan.
Here.
Oh, ayan at nakaluto na ng hapunan. Ito ang magiging hapunan namin. Sinampalukang buto-buto na chicken. So, ganyan lang ang pagluluto mga kasenyor at luto na yung ulam namin. Eto na mga kasenyor yung hapunan namin na niluto ni Mrs. kanina. Sinampalukang manok. At ito naman yung pagkain ng anak ko na ganon din, pero hinimay lang ni Mrs. yung manok nga. At meron din naman siyang mangga. At kami man eh meron ding kaparte na mangga. Isang mangga lang po yung binibiyak ni Mrs. at masama nga sa diabetic yung maraming mangga. Sige po mga kasenyor at samahan na lang ninyo kami sa pagkain ng aming hapunan.